Muling gugunitain bukas ang Earth Hour o ang pagpatay ng mga ilaw sa loob ng isang oras para makatulong sa pangangalaga ng kalikasan. Ayon sa Department of Energy, sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila ang main event ng Earth Hour na isasagawa simula alas otso trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi. Habang simultaneous din ito sa iba pang mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa, pati mga pribadong sektor. Para sa taong ito, ang tema ay Switch Off Plastic Pollution, Switch On Nature, kung saan bukod sa pagtitipid sa paggamit ng kuryente, ay pinaalalahanan ng publiko na limitahan din ang paggamit ng plastic. Sa bahagi ng pamahalaan, sinimulan na ang uh, maigting na pagpapatupad ng Government Energy Management Program.
Na naglalayon nga po magtipid ng pagkonsumo ng enerhiya dito sa pamahalaan. Katuwang rin ito yung naiatas ng direktiba ng ating mahal na Pangulo hinggil rin sa water conservation. Ito'y ginagawa natin hindi lang para sa El Nino, mas importante rin para rin sa makatulong sa ating uh, inang kalikasan.